Tatlo na agad ang nakuha nila bossing. Pangalawa sa buhay na mano eh.
Baka naman hindi lang ganyan po ang inyong kakayanan, ibabawasan ko pa.
Pagka doon sa sixty-five baka hindi eh.
Hmm? Yan naman po yung pinag-uusapan pa. Sabi ko naman, marami naman na ito, pardami naman ang laban ko. Kayo nang tatanungin ko kung magkano sadya. Yung singkat nyo na.
Hindi, ma madali rin naman. Baka sabihin mo may hindi malado magdag. Gagawin sixty-three.
Kung nagpa-birthday yan, may cake at lobo pa yun.
Ay, tama ikaw, minsan ka lang magpa-birthday sa katulad naming mahihirap. Oh, tama ikaw.
Ay, fifteen mil eh.
Hindi hinihingi ko lang sa inyo. Hindi naman.
Ay, isang libo. Ay, yun lang ko sa'yo. O, sige, tatlo naman yan.
Wala po. Sige po.
Ah, sige, tali na po kayo tatlo.
Ayos na. Magkano po pinagkasundo sa tatlo? Mga Talongs T V na tayo ngayon sa Lutucan, Sariaya, Quezon.
two hundred.
At tayo po mag-update ng mga binibenta mga baka dito, yung mga patining at mga alagain. Uh, ngayon nga pala po ay uh, September eleven, twenty twenty-five. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw dito sa Lutucan, Sariaya, Quezon. Yan ang mga Talongs T V. Ito po yung baka nila Boss J R dito sa Lutucan, Sariaya. <laughs> Ayan. May mga bagong dating ng mga baka na pambenta dito. Ayan po, ito na po yung mga pambenta ng mga baka. Mga bagong dating dito. Po, yung mga, mga patining, ito po yung mga torete. Tapos nandito naman yung mga uh, balagbagin. Tapos ito na po yung mga pangpatining na mga baka. Ayan o.
Hmm, ayun naman po tayo pinagbigyan ko, pagbigyan naman po ako.
Yun na may pre-deliver na.
Opo, ay sige na po. Malapit din na naman po.
Sino ka mag-aalaga na rin, boss?
Ah, ari ko sa aking hotel po, yung kapatid ko. Yung hawa ko lang
Wala talaga ako. Ay, gusto ko tayong pagbigyan eh. Talagang gusto ko yung
Ayan o, tatawa. Tatlong baka.
hindi na po sa sa tuwa, ano po, yung may atin naman po amin po may aalagaan pa rin.
tunay. Ang laki pa din naman pagdadaanan niya.
Opo. Opo. Ayun ni po yun may hinihingi ko lang sa inyo. Hindi naman.
Ay, isang libo. Ay, yun lang ko sa'yo. O, sige, tatlo naman yan.
Wala po. Sige po.
Ah, sige, tali na po kayo tatlo.
Ayos na. Magkano po pinagkasundo sa tatlo?
two hundred three.
two hundred three. Ito nabili na to. two hundred three. Mabilis sila sir nagbili. Para daw hindi mahirap alagaan. Ayan. Nakasundo na dito two hundred three sa dalawang tatlong baka. Ayan. Tatlo na agad ang nakuha nila bossing. Pangalawa sa buhay na mano, yung isang buhay na mano, hindi natin natanong kung magkano nakuha yung baka. Ayan. <laughs> Nabili ni bossing. Magkano kaya nakuha?
Eighty-one po.
eighty-one thousand. Gwapo naman eh.
Wapo.
eighty-one thousand daw nabili itong bakang ito.
Ano ang patama nito? One R I eighty-three.
eighty-three.
At yun,
eighty-one. Mas malaki pa yun.
Malaki yun eh.
Ay, wala ho. Ano nga sabi ko nga sa mga yun eh.
Ito lang araw, ito lang ano, sa isang araw.
Hindi ko na nga pinadadala. Ay, napakarga pala yan. At kung ano sabi ko nga ay, wala ang bili. Ito sa Garcia.
makakapag-Garcia tayo ito, ito, pagkagat ko. Ano ba na? Bibigyan one sixty na lang ito. Ay, ay, tamo ikaw naman.
Dagdagan nyo na lang. Ako naman ang nahiling sa inyo.
Ay, wala, sabi na ko, ay, wala namang idadagdag.
Ay, may bibili.
Eh, kasi ah, tayo dalawa magpulong hanggang tanghali.
Bibili pa. Hmm. Oh, dag dagdagan nyo na lang.
Bibili pa lang uli. Uh, baka makakatatlo.
Ari naman hindi na.
Ay, siyang maliit, siyang guya.
Hmm. sixty-three nyo man lang.
Doon na nga lahat. Kukuha pa nga ng isa at baka makaka...
Oh, wow.
Ay, makuto!
Tatanggapin ko na.
Oh!
Hindi ba?
<laughs>
<laughs>
Tanggap ko na naman ho yung baka ngayon sa dyan mataas na sambili. Ako kuya, sixty-two. Huwag na lang ako na. Yan naman eh. Hindi to buhay niya yung sa inyo.
Hindi na eh.
Oo, eh ako naman nag-boss nag-boss. Kita nyo naman.
Uh, ano? Ay, isa ka na di.
Gawa ng alam ko, yung mahal din ang aking bili.
one sixty. Ay, katulad mo rin paglalabanan pa naman eh.
Tunay. Yung ibalik niyo malang ang nagasto. Sige na. At pahatid ko na lang ulit sa inyo, kuya.
Hindi rin lalagyan ng pizza yan, no?
Kuya, sa tunay nga, sabi ko sa inyo, alam ko naman, mahal-mahal din ang aking bili. Kuya naman, himura-mura. O ano man, di ba kayo wala pang utsinta?
Ay, ikaw na mong pataran na rin kung anong aabutin ito.
Gagaling diyan ang kinuha nyo sa akin.
Alay.
Mas malaki diyan yun.
Malaki, talagang malaki yung itiwang kong nakuha.
eighty-one lang yun, kuya. Oh, hindi naman sa tayo naman nung sa akin yun din galing eighty-one lang yun. Eh, mas mura-mura bili ko noon kaysa diyan. Masarap na akong bili ko eh. Hindi ko nga ho sana ipadadala yun dito. Eh, napakarga pala ng aking mga bata.
Kaya rin may may turok na, kumbaga.
Ang, ano lang, antibiotic lang kuya.
Purga, wala na.
one sixty to binibigay, one sixty ang tawad sa dalawa.
Nakita mo ka kay Barod!
Ito yung isang gwapong baka.
Yung kay Barod!
Yan nyo, tayo sama-sama, mahal at mura. Kita nyo, masama kayo sa akin kahit mahal.
Mata mo na?
Pag mumura naman yan, tayo magsama-sama pa rin yan.
Mata mo na ngayon.
Ayaw mo.
Para pinamigay yun na lang.
Alaw eh.
Mas malaki ho rin doon.
Kasi mga kahilan mo.
Ano kaya yan?
Ang pa, ang diferensya niyan, mas murang bili ko din eh kaysa doon.
Ibig sabihin gayon niya. Kaya rin,
Sabi ko nga, sabi ko nga, hindi, hindi ko na rin kaya eh.
Mga dalawa. Pag mura, pag mura
Kaya kung ako rin ang ano, hindi ko rin kaya. Kaya hindi ko na nga rin.
Ano nakakuha pa si Nulit?
Kita nyo na lang.
Ah, two fifty. Mga isa.
Patututukan na natin.
Laga ako, walang buwan.
Ha?
Ay dapat eh.
Yan ang talagang miraw pagkagaling kuminta.
Ano pag-guys? Ay, ginawa yung akin. Ay, hindi ko na-observe ko yung akin.
Basta salay.
Walong buwan.
Ay, oo nga, siya.
Oh. Ay pag isandaan niyo yan, oh, lugi pa.
Kwarenta mil ang tubo. Yan nga. At pagpapalugit ka pa nga.
Pag isandaan ho, lugi.
Yung dalawa.
Kailangan ko na walang bayan.
Kasundo na. one sixty-one. Tsaka yung isa kanina.
Yung isama niyo na isang are.
Tutusukan na.
Sabi ko yung baka na aking ingatan.
Wait lang ito.
Shoutout sa kay Bossing.
Eh, palo. Minsan eh, nakaka-like din naman eh.
Ah, taga saan po kayo?
Taga dyan,
Nakalutuan.
Ah, dito lang.
sa kabilang barangay.
Oo. Titingin sila ng baka sila
Hanagdong.
Nagdong.
boss. Ah, nagdong.
Oh, bali, kuwag, natingin kung
Titingin.
Bibili ng baka kung may makukurso na dahan na mura-mura, bibili siya.
mapapabili. At akala ko may kasama kang ano, taga ah, sarili mo.
Ah, wala po, ako lang.
Ah, ganun ba?
Hmm, yan. Shoutout kila kuya. Natingin po sila ng baka dito sa ano.
Oo.
Ayan.
<laughs> Hindi na nakikita ko mata.
Aba, kataas naman.
Halaga yung mas mataas lagi kayo sa pagbibilhan. Kayo na po kung magkano yung babawasin.
Hindi. Kasi sabi mo,
Si boss na pala tatat.
Mamaya. Kayo na daw po kuya.
Ito muna, mamaya matawagan ko bago mamaya hindi, hindi salang.
Ay wala akong problema. Wala akong problema.
Hindi, mamaya, tatanong ko muna kung gano'n.
Basta huwag kayong lalampas sa pitong po. Bababa ang inyong sasabihin.
<laughs> Napatawa si kuya eh.
bawas sa pitong po.
Yung sixty-eight nyo na lang.
Ah, malayo pala. Malayo.
Oo. Ay sadya kung sa tawad nyo, eh, ito ba, ganot siyang kaya.
Kaya, oh, tama, oo.
Anong gagawin ano po? Tama lang ho itatawad eh kaya.
Oh, oo.
Eh, pagpapasensya nyo kung hindi po natin
Abay, okay lang naman.
<laughs> Wala problema.
Wala namang problema.
Mahigit sixty-five na din ang kapital dyan. Ay, yan naman yung may gastos pa. Kunin nyo na kahit sixty-eight po. Ito naman po, kung nasa loob nyo kaya niyo, ano po?
Aba, tama yun, tama yun.
Yun naman po, wala na kayo gastos dyan.
Pero pa, natataasan pa rin ako.
Inyo na bibili.
Natataasan pa rin ako, pare.
Wala po talaga pong mataas-taas ngayon ang presyo ng baka.
Oo nga, mahal talaga. Nanggaling dito yung anak ko kanina. Yung nakamotor ng single.
Ah, yung nakaputi.
Yung, yung malaking mata.
Aba.
So, ano yun ang panganay ko.
Mm-hmm.
Eh, dati napakamahal. Eh, titingin kami, baka,
Ah, anak pala niyo yung isa kanina, yung dalawang magkasama yung kanina.
oh, yung, hmm,
Sabi nga, mataas ang...
Yung nakasalamin yung isa.
Aminado naman po ako kahit sa pinanggagalingan namin, sadyang mataas.
Yung
Kahit po yung mga taga-ikot namin doon, eh, talagang ano din sila, mahal ang baka.
Yung naka-bite. Yung sulong, na naka-enduro.
Ang, ang patama ko na lang din tatay ko, yun eh, may kargahan naman kami, makatracking kami, o may kita na din.
Yung naka-enduro.
Hari na't kung tayo magkasundo, eh, mapalaki
yung naka-aerox.
Ay, yung naka-aerox nga, dalawa nga.
nyo na mabilis.
Oo.
Para naman kayo kumita din. Mahirap yung ako lang kung kikita. Mo, wala na kayo sa sunod, hindi na kayo bibili. Mm-hmm. Yun yung din ang patama ko. Kaya naman humahal ang baka. Pero hindi ko naman sinusobrang pagkamahal-mahal.
Are,
Alam ko naman yung paghahanap buhay pa.
akin na, hmm? Ang kadagdag, sixty-seven daw.
sixty-eight.
Sige, sige pala, sorry.
<laughs>
Ako'y nabibingi pag,
sixty-eight ah.
Kung wala akong supas, ayaw niyo ko po ng ganun.
nabibingi baga.
Yung isa ngayon, naging limang po, bibigay ko sa inyo.
Yung dilaw ang bakla na yan, mahigit na. Bawasan niyo pa sa fifty-five.
Ayun ang pangkasundo dito.
Hindi ko na sasabihin.
sixty-two pa lang tawad dito.
Ito mo makapal na yan. Tuturo ko sa inyo, mura-mura kang bili.
<clears throat>
Baka naman hindi lang ganyan po ang inyong kakayanan, ibabawasan ko pa.
Pagka doon sa sixty-five mo nga, hindi eh.
Hmm? Yan naman po yung pinag-uusapan pa. Sabi ko naman, marami naman ito, per dami naman ang laban ko.
Tama na ikaw.
Kayo nang tatanungin ko kung magkano sadya. Yung singkad nyo na.
Hindi, ma madali rin naman. Baka sabihin mo may hindi malado magdag. Gagawin sixty-three.
Ang ganda na lang kay tatay ko.
Talaga hanggang doon na lahat. Kung hindi magkakasundo, ay sa susunod na uli kami babalik. At baka...
Sakto. Sakto sa bili. <laughs> Sakto daw sa bili sa <laughs> Pangasinan.
Kung may pagkakaloob, ay...
<laughs>
Galing. Yung isang yung walang sungay.
Akala ko kasundo na.
Ano, ano, sabi mo?
Akala ko kasundo na.
Hindi, ay talaga hindi mahilingan eh. Kumbaga sa kumot ay ang hirap hilahin. Para nakapugong eh.
seventy-one mo na lang. Kailangan naman yan.
seventy-one.
Kaya haba naman uso, hindi mo namin tiyatawagan eh talagang...
Mahaba daw nguso.
Mahaba din mga katawan.
Abot agad ang mo.
Ha?
Abot agad ang mo.
Tama naman. Sabi nga ang ungos, eh bakit, bakit ang daga?
Ay, oo. Ay, tamo tayo ang daming galit.
Mm. Sa sobrang takaw eh. Pati damit ikain.
Ayan na. Kaya matagal, ikaw ba ilan matagal lang ba? Baka yung tinitingnan na sa buntot, yung parang, yung pati yung iba, yung parang may pinuput, pinaano sila.
Ha? Abay, alam mo, pag bunti, kapos, ay di pag hanap buhay kapos.
Hindi po, yung parang may pina, pinaano sila sa gitna, itim, yung itim, tok, may parang may pinaano sila, yung tulis.
Ay, oo. Ay, ako hindi natingin yung, ay, hindi.
Ah, hindi kinatingin sa ganun.
Diyos sa nalaki.
Ah, hindi pala.
Ang tinitingnan ko kung lalaki.
Ah, nalaki. Ah, ah. Si Kuya pala yung na yan. Ah. Pero sa ganito pang mga baka, anong binabasihan nyo sa mga patining?
Ay, talagang yung mga taas.
Yung taas niya.
At saka mga binti.
Binti.
Mm-hmm.
Dapat po ba'y pantayan ng likod niya yung ganun?
Ay, depende rin. Merong pantayan na pangkalumaki. Meron namang mababa.
Ah. Ah.
Mm.
Depende pa rin pala sa baka talaga, ano, nasa ano pa rin ang klase ng mga ano.
Bababa, baba, may tangan.
Oo.
May tangan, may tangan.
<laughs> Kaya nataas yung baka.
Tataas yung baka eh.
<laughs> Ayan na.
Para bayaran niya.
Ayan eh.
Ayos na daw to.
Ano sabi sa inyo? Bigay mo kay, kay Juan. Sa akin na. Baka palitan mo na nga ako ng...
Okay, papalitan na ko yan.
Ay, palta mo sa ilong.
Pati hulubid, bago yan.
Ayan na, ayos na to.
Papalitan na. Oo.
Magkano din po ang ano niya?
Boss, gano'n nga boss?
seventy-one.
seventy-one na lang.
Oh, seventy-one daw.
Ayos na to. Kasundo na.
Ha?
May ipa to.
Tama ka naman sa sukat.
Kaya doon, palitan mo na lang ako ng bagong tali at saka
<laughs> seventy-one kasundo na nabili nila bossing.
Tama.
Pang ilan na po yun?
Patatlo.
Tatlo. Ay, yung isa po ibang nakabili. Yung inalok sa inyo, ibang nakabili.
Ah, iba yan. Sa presyo ngayon ba, mahal eh.
Ah, ito pala yung pangatlo.
Pero yan yung ito. Magkano ba yung sinabi?
one oh four ang tawad nila bossing.
fifty-five ba nga aking halaga?
Yan guys, pati libre hatid.
Opo!
Oh, libre hatid, libre tali.
Libre!
O, kaya nga, baka mamaya yung bill tayo sa presyo, tapos eh, magka,
Pati ano, yung palaki sa usaw, libre lang.
Libre na ho yan, basta yan eh, tali.
mapapasubo ko kayo ngayon paghatid yan.
Saan ka po ang dala?
Doon na sa sa Lutuan, doon sa amin doon.
Oo, doon sa, yung, alam dito, sa Lutukan lang na lutukan.
Ito rin isang yun. No? Yun, nasa sulok na ito. Itong isang dayupay.
Yan, nasa Porto Bene.
one oh four ang tawad.
Hindi, kahit na doon sa release.
Andaan, andaan.
May...
Meron doon andaan sa may
Sa release na.
Sarilis, sarilis.
release tabi.
Ayaw.
Ano naman sasabihin ko yung akin?
Mm.
Eh, pwede yung dose. Yan, may ano kayo.
May, ano, ano?
Yan, yan, one twelve. Ah!
Malayo. Ako eh.
Eh, yun naman ho, eh, pwede pa rin mabawasan.
Ay, nag-ano na nga kanina nang narinig ako, one oh nine na eh. Kaya sabi ko eh,
Magkano binibigay? one oh nine? Magkano binibigay mo?
Wala akong halagang gawa ng May
Oh. Wala. May ito rin fifty-five kuya sadya.
pero,
Ay!
fifty-five.
Ganun naman ho. Yun naman ho akin eh, huwag niyo ano, hindi yun naman sabi ko eh, pwedeng mabawasan.
inano ko na yung akin. Oh.
Yung inyo naman ang tatanungin natin kung magkano ang sasagad ninyo dalawa.
one oh five. Kung na lang.
Huwag na ko. Maluwas ako. Ayaw ganang isang tambat. Ano isang hari? Ayaw ganang rin.
Ay, yun ang, ano eh, kapag pili, pumili na eh. Hindi na ako umabot.
Ay nga, tamban. Are. Kung are yung isang aray, mas mura-mura ho bili ko din eh. Yan ho malaking itaw. Are, tsaka iyon.
Alay, masungay na yan.
Opa, ay, galing nga ho pagka nagkalaman ho ay turo na.
Ay, ay bagsak ang tiyan.
Pa, ay pa paano ho yung stress ho baka?
Ang tiyan. Oh.
Ano kayo karita yung balat? Bibigay ko lang one hundred seventy sa inyong are tsaka yun.
Maganda ka na rin kuya.
Hindi naman sa pagkano kuya, wala pa doon nga rin ang hita.
Pagka rin na purga mo.
Ay, ang problema niya,
one hundred seventy lang are tsaka yun.
may
Ay, paano ka kayo nakasumasok? Atin kilala ba? Ano naman po eh, basta pag may diferensya ho, ibalik niyo sa akin.
Pagka pera de presyo, balik. Pagka kahit na kahit isang linggo na.
Ano ang diferensya? Ano may ano ko sa inyo?
Kahit na
Kulang lang ho sa aruga. Ayun naman yata.
pagka report ka, tanggal na rin ko yung balat na rin ko.
Hmm.
Malaki nga rin.
Hindi naman sa pagkano tatay.
Talagang banga ka na. Kung hindi na
Yan. Kalaki yung iya. Ako ganun may sasala pa sa inyo.
eh.
parang
Kung gusto niyo yung arit tsaka yun, ibibigay ko lang one hundred five.
Hindi na rin na malaki. Malaki pero.
Ayun ba naman, isasala ko pa tatay.
ay, lundo ang puwit eh. Ah, Oo, ah.
Hindi pa ho. Sabi ko nga sa inyo, pag ho ay masama hong...
Balik daw nyo pagka ano. Oh,
Yeah.
Pwede ibalik yan.
Yan!
Epekto. Kahit pa dalawang linggo.
Palargahin mo nga ito yung dalawang yan.
Yan nga pala. Nasa kalsada lang pala.
Mga magulang na.
Oo, oh, ayos kuya, yung magulang at yun eh, pag na ay hindi na hindi na maano.
Eh, hindi na, mga tabang gatas yan. Sadya hong ano ko sa inyo. Kung yung mga tabang gatas pa.
Yan, yun na ho, pagsamahin niyo.
Wala akong gamot, baka kailangan ng tatay mga mailap.
Basta sabi siya, pag may sugat, ano ho, pilay, bulag, mga ganyan ho, kuya na damage tayo tayo. Ano pa yun naman kayo nagpupurga din ng baka yata. Hindi nyo naman, bakit rin kayo ang galing ng mano? Ipon yung balat.
Ano,
one hundred seven lang tatay, bibigay ko sa inyo.
Pag bibili ka, ate, pag bibili ka ng garning, ano, ari, kukul, ay, ano,
Yung puwit. Ako na may ano ko pa lang sa presyo. Tayo na magkapulong.
Oo, oh, di yan eh, kaya laging
one hundred seven nyo na lang.
Bawasin pa.
Baka naman po, i-deliver ko na sa inyo.
one oh five nga. one oh five.
O, i-size nyo man lamang.
one hundred six.
Ano?
I-size nyo man lang.
six po.
one oh six.
Ay, tita. Yung, yung may libre hatid lahat, walang problema. Kundi nga.
Ayos na po.
Gay!
Oh, sige.
Ayos na daw, payag na. one oh six kasundo na. Ayun, dala na. <laughs> Hindi na pati doon.
Paano kung nagpa-birthday yan? May cake at lobo pa yun.
Tama ikaw, minsan ka lang magpa-birthday sa katulad namin mahihirap. Oh, tama ikaw.
Ay, fifteen mil eh.
<laughs> fifty-five ang tawad dito.
Uy, tanda-tanda agad ko gano'n ka.
Ay, pitong po kuya. Hanggang dito yan, tatap oh, hanggang dito dapat ang kita. Hanggang dito yan, ganyan ang tatamaan yan, halaw. O, hindi fifteen mil, hindi parang nagpaluto ng barbecue.
Oh, may na, ako nakakapag nakakapanibugo pa rin ako dami.
<laughs>
Kung gusto niyo, magsupas muna kayo doon.
Tatali na ho natin, bubukod na natin. Kung gusto nyo, lalagyan na natin sa ilong.
fifty-eight five.
Papalitan na din ng bagong tali. Ano pa? Tayo pong magdidesisyon ko, yung unang tumingin. Mahirap naman yung yan ako sa iba agad na. Lalaki ang braso. Saka sakain ho, ari, baka naman ho, ari. Hindi mo papabaya.
Pwede yung kay Pat na
Oo, oh, yun. Maglulukuhan pa tayo, babawasan ko pa lima limandaan pa.
Hindi naman kay hindi naman yung kambing.
Ibabawasan ko din naman po. Opo. Kaya ho, sabi ko, alisin nyo na lahat ang aalisin. Hindi, ano, fifty-eight five nyo na lang. Ibukod mo na lang, ari po, ilagay mo na lang.
Tatawad pa daw.
Ay, magkano kaya nyo, buseng? Yung ma- malam mo din lang yung inyo.
Hindi pwede ba sa, sa W five?
Kayo po may sabi, talagang hindi ko po pwede.
<laughs>
Ari pong isa, babawasan ko sa inyo.
Sabi niyo lang po. Ari yung isang ari. Aring may artag na dilaw.
Yung gusto.
Ay, kaya nga po. fifty-eight five kuya yung isa.
Kaya ko hindi ko babawasan pa lima lima.
Pinaribuhan, may one five na.
Baka cellphone.
Yung o fifty-eight nyo na lang.
Markila ng jeep na lapit tatluhan nilo, labas pa po ito eh.
Kasi gusto, ilang pa sa ito na gusto taratuin ng mga yung nakaputi sombrero. Sabi ko lang may kapulong ho ako.
Sabi tatlo pa yun, anong haba ng
one fifty-eight
Ayaw ko naman maging bastos ho
jeep na hon?
na lang daw.
sa inyo. Kaya sadya po na ako
fifty-eight na lang.
Salamat naman.
makipag-usap. Kung may tao nang dating sa inyo dito, yung tao din yung tinatanggap ninyo.
Kaya na yan.
Aring dalawa naman, may bawasan ko ng bagay. Hindi din naman. Pagaling ko si Warren.
Tandaanan yun.
Braso, haba, napakapal. Maganda.
Hindi. Kagano, presyo na rin ang kalabaw. Tataas pa ng kaunti.
Hindi pa nagkasundo sa tawaran dito. Isang dayupay at isa dayupay.
Yung dalawang yun, may
Ito daw ay patong sa one forty-five ang dalawa, babawasan.
Nagula ko mag... Ay, pati-deliver ko pa.
Papasanin na namin.
<laughs> Ibigay dito ng one twenty-eight yung dalawa.
Ay, sabi ko naman sa inyo, kung ang pirang inyong ano, dalhin niyo.
Wala na rin makukunin doon eh.
Ay, isang araw! Malalaki, malaki kasi oras. Pakita niyo lang.
Hindi kita mo mga pagkakalitan nila.
Ay, kung nagkaparehas na may Kita niyo naman, one fifty kung nagkaparehas.
Aba eh, eh hindi nga ako umabot doon sa ito eh. Kaya hindi abot din ng pira.
Uh, ay, bahala ko kasi hindi talaga makakasama.
Talagang one thirty.
Hindi makakasama one thirty para lang sixty seventy lang ako. Tunay ho lugi. Tunay ho yun. Lugi. Hindi ako magkakasama. Aring dalawang ari, twenty, twenty-seven.
Kababa naman ito eh.
Pababa-baba nga lang.
Ayun ang talagang.
thirty-five naman lang. Magkano ko lang hinihingi ko sa iyo sa thirty-five? sixty-two five at saka sixty, seventy-three, sixty.
Tama naman thirty.
Lugi pala talaga kuya. Tunay yan.
one thirty ang tawad sa dalawa.
Talagang tunay ho yan.
Saka na po
Kung walang gastos, pwede na. Ikala ka ng gastos galing po yung Pangasinan.
Ano kailangan ko?
seventy sixty.
Ha?
seventy yun, sixty. Patawad mo kuya. Ay, may seventy lang mga kapatid daw. Parang kakain kaya rin may sixty na din ako.
one thirty-five na binibigay itong dalawa. one thirty ang tawad.
Kung walang gastos nga galing Pangasinan, pwede na ho yan. Baka may ano pa. Kala ko ng gastos galing Pangasinan. Oh, para lang sa inyo, thirty-four. Binawasan ko pa isang libo kuya.
one thirty-four na lang.
Buwasan pa na kaunti! Tama na boss, wala nang abutin diyan. Pahatid ko pa pa inyo.
one thirty-four na binibigay.
Wala nang abutin diyan.
one thirty-four.
one thirty ang tawad.
seventy to sixty-two. sixty-four, seventy.
Nagkasundo na rin sa dalawang ito, one sixty-four. Isang uh, sungayan at isang wala su uh, maliit na sungay. sixty-four tsaka seventy.
four, seventy.
Yung napatama nila dito. Isang balagbagin at isang uh, pangpatining na talaga. Ayan.
Tayo, nakabili din kayo? Magkano? forty-nine. Ah. Binigay na sa inyo ng forty-nine. Ito daw binigay na. Ito daw nakuha nila forty-nine thousand. Yan, nagkasundo dito forty-nine thousand.
Para may bukas lang ako. Limandaan lang ako.
seventy-five, ah, seventy thousand five hundred na bibigay na kay Bossing. thousand five hundred. Papadagdag na sa tracking. Ayos na daw. Okay na po. Okay na. seventy thousand five hundred. Okay na. Ayan, okay na yung kasundo na sa bangin. <laughs> Boss, ayos na daw!
seventy thousand five hundred.
Okay na. Ito, ito. Ito. Nakasundo na dito sa payat na to, na matalaw. seventy image ito, nabili na nila boss. Kasundo na dito, dadalhin sa Candelaria.